Sabi ko mamaya.
Ma-over ka sa tamis, ha? Sige, hataw, G. <laughs> Happy New Year, G. <laughs> Ang siyang paki, kain ng kain. Oh.
Pupunta daw dito sila tita mamaya.
Ay, oo, siguro.
Babalik din siguro.
Ewan ko lang kasi matatakotin sa putok yun eh.
Pero babalik din siguro.
Pag walang mo, bumalik sa kanila. Lagi naman eh.
Jingle bell, jingle bell.
May mapapagalitan pag uwi ni Papa. Ako.
Bakit?
Mga mantika eh.
Bumili ka sana.
Ha?
Bumili ka sana.
Baka wala na dyan kasi anak, malayo na.
Unti-untiin natin umuwi. Sana makakabol.
Kahit sana madagdagan lang ng mantika.
Wala, kailangan isang libo.
Ayun yung pangsuldok ba? Wala.
Sarap to. Parang hindi. Pang pangsuldok hindi yan ah.
Uh.
Ba't natapon? Saan nga? Tapon!
Kailangan mo daw tingin ito.
Ay, yung, yung mga guest. Gusto ko picture ang dami kasi. Summer na ako dito mamaya.
Madami na chichirya?
Yeah?
Mm.
Balik ko ba? Masarap ba?
Wait na.
Ito, nagsha-Sharon na siya, oh. <laughs>
Saan ko dadalhin?
Kala ko nagsha-Sharon na eh.
Pangit. Ako muna no.
<laughs> Ano?
Pinaghirapan ko ito, minamadali ko.
Hmm, bain na to.
Hindi pa ba ano yan?
Ano yan? Hindi ko alam. O, two.
Ba't mo tinatanong?
Buksan mo.
Gusto mo para malaman ko.
Buksan mo na. Iyan, iyan. Mamaya na. Ano ko pa yung mga regalo?
Banggitin mo yung mga pangalan na wala dito.
Uy, sa akin to. Baka na. Yan na yan. Kaya to.
Banggitin mo.
Kay Kuya, kay Kuya Kiming.
Baba mo. Bilisan mo.
Bayo M U W.
Sino tong F? Sino yung F?
Sa'yo daw, ma.
Ah, Kimil yan. Kay Kimil, kay Kimil yan.
F P.
Baka may iba nagkamali lang.
Wala, wala.
Kay Kimil nga.
Sa kanya yan.
Hmm.
Ay. Ba't F?
Kunin niyo ang regalo dito.
<laughs>
Sino ang Aki?
Kay Aki.
Sino yan?
Kapatid niya.
Ay.
Oh, sa'yo ito.
Hindi. Baby ko.
Diyan na muna. Hmm.
Baby ko muna.
Bagal mag, ano si...
<laughs> Yung ito.
R J!
<laughs>
Akin yan.
Buti pa ito nakakapagregalo yung baby.
May trabaho eh.
Para kay <laughs> Mama.
Ay, thank you.
Ito, sa'yo ito.
Akin daw to.
Sa akin to?
Oo, akin na lang. Parang akin tong malaki.
Para sa'yo na lahat.
<laughs> Ay, grabe ka
<laughs>
<laughs> Kay Papa.
muna. Sa'yo na lang lahat kung gusto mo.
Ay, ito yun kaya yan.
Kay Ate Karen yan.
Kaya kaya itong malaki.
Kay Ate Karen yan.
At alam mo, eh, tinignan mo na ata lahat eh.
Wala akong pangalan.
Hindi alam. Kaya nga kay Ate Karen nga yan. Huwag mo nang pahirapan
Ano ba yun?
Ako ang host doon ka.
sarili mo.
Upo ka doon.
Ah, sige.
<laughs> Aba, assistant lang ako, assistant.
Sige, hindi na.
Kunting bilis lang, host. At mapahaba yung video.
Assistant lang ako dito ah.
Kanina yan? Sino yan? Kay Lord! Oh, sabi sa'yo kay Lord yan.
Sino si Lord?
Papa Jesus.
Lola! Lola naman.
Ha?
Lola.
Kay Lola?
Sino yung Lola? Kaya to?
Baba mo yan. Kay Lola yan.
Kaya to?
Ito muna, dapat merong ano eh.
Walang pangalan. Ay, ito, ito, ito. Ate Louise.
Hmm. Busy. Busy kasi. Busy. Kung inulit lang.
Kailangan kailangan
Lasing siya. Lasing siya.
Chat mo muna.
Lasing, lasing.
Assistant, yung shot ko nga, assistant. Sino, Kuya Bong?
Parang kay Ishan yung dalawa dito. <laughs> Jowa yung dalawa yung regalo.
Sino to? Mary, Mary.
Miray, baba mo.
Ay, Miray.
Bilisan mo, anak.
<laughs> Kailangan, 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 kailangan.
Bilisan mo. Tagay. <laughs>
Usap muna. Oh.
Okay, ka muna.
Busa, busa. <laughs> Astig ah, may taga ano ah.
Ah, puta ka pa.
Kay Kenneth, kay Kenneth, kay Kenneth.
Pulutan.
Ay, wala. <laughs>
Oo na.
Jesus, Mariosep. May sahod ah.
Buwisit ka!
Kaya ito, kaya ito.
Ano ba? Oh.
Hindi na, mamaya na. Sino yan? Wall.
Wall.
<laughs>
Baka eh, ano magkamali.
Wall? No? <laughs>
No.
Wall lang eh. Wala to.
Ian!
Bala dito yan!
Ian!
Dito yan!
So,
Wall.
Ian yan, Ian!
<laughs> sige, baba mo.
Ah, Ian ba to?
Paano iyan yan?
Baliktad!
Sausa ba to?
Sige!
Liam.
Sige lang!
Oh, sa'yo to uli.
Liam.
Assistant.
Liam. Ano to?
Eugene, basahin mo!
Ha?
Huwag mo na basahin.
Basahin mo! Eugene! Sino yung kapatid ko?
Kaya na naman to. Oh. Ba't i-erase? Parang ayaw ibigay ito ah.
Pinabawi.
Ayaw ibigay? Pwede ka rin.
Hindi, dalawa yun dyan.
Binura?
Oh, kalimutan mo.
Baba mo muna. Baba mo muna dyan.
Kanina yan?
Sige, nakalimutan. Sige, nakalimutan.
Yung mga walang pangalan sa akin na to ah.
Para pag pambabae.
Bibenta ko. Nini.
<laughs>
Nini.
Ito kay Amori to eh.
<laughs> Wala na ba?
Ate Joy. Kay Danny. Baso yun ah. <laughs> Kay Tita Josie. Kay Buknoy.
Wala sila eh.
Borloloy.
Ay, naku po. Kay Kuya Jopre.
Sino Jeffrey?
Kumpare ni Papa.
Eee.
Hindi niya nakuha nung nakipag-inuman sila eh.
Sige, eh, sa'yo na naman yan.
Ang dami mo namang regalo!
Ang dami ko nagawa.
<laughs> Takas
Kota ka na.
Ang dami nagregalo.
na!
Basahin mo mabuti.
Tatlo ka na!
Kota ka na, kota ka na.
Hindi, hindi sa akin ang...
Regalo!
Ay, Asian.
Eh, si Asian nga!
Ay, Asian. Ba't to
Mga ano?
Kay ano, pa kay Tito ni Buknoy.
ganyan layer? Lian.
Kanino yan? Lihan.
Lian.
Bakit may Asian?
<laughs>
Baka hati kami.
Hati sila dyan.
Lian to.
Lian yan.
Kay Lihan yan.
Kay Lian.
Ba't kay Asian ako?
Amalia!
Ay, meron ako.
Siya nagbalot sa rin.
<laughs>
Shit ko.
Kay Badong.
Akin ako.
Kanino na? Sino nagregalo niyan, ikaw?
<laughs> Oo.
<laughs> Ano kaya yun?
<laughs> Secret.
Ito.
To Dalisay. Para to Dalisay.
Ito.
Oh, buksan na, buksan.
Tapos
Buksan mo natin yung kay, kay Bibi Asyong.
Parang ano pala, parang akala ko may cash to.
Bibi Asyong.
Ito, Bibi Asyong. Galing kay Boknoy.
Tignan mo, pakiramdaman mo, may, may sobre sa loob.
<laughs> Hmm.
Ayaw ko
Ko
Uy!
sa'yo.
dyan.
May sobre sa loob!
Assuming ang buta.
sampung libo!
Kay Amuri. Kanino to?
Kay Asian.
Asian.
Kay Eugene yan, Eugene.
Ito, kanino to?
Eugene, ma. Ulitin mo.
Asian.
Eugene.
Ha?
Eugene. Kay Eugene.
Ay. Sino Eugene?
Wala, wala pong YouTube.
Ulitin mo. Ito, Eugene. Sabi mo, kay Eugene.
Eugene.
Oh. Ayan si Eugene. Pinapakilala ko sa'yo si Eugene, ma.
Ah, oo.
Ano yan? Wow!
Wow, damit niya.
Dami, dami, dami.
Terno?
Tulog na tulog.
Wala.
Buksan mo, ah. O, asan yung sobre?
Maganda ka, may sobre to.
Ang habang ng sobre. Kupal talaga.
Ay, ang cute.
Ay, ang cute.
<laughs>
Ay, ang cute.
May pang ano siya.
Kasya na ba sa kanya to ngayon?
Wala, hindi malaki to.
Panggeng-geng na ako.
Ay, terno. <laughs> Ang cute.
Ito, terno.
Wala yung sobre!
Pero mga ano na to?
Ayoko to!
Six months o ano.
Choosy ka, choosy ka.
Wala yung sobre! Ayoko to!
Kasya yan, nak.
Ganda.
Kasya. Ganda yung tela, no?
Ay, nagulat pa si mama. Siya din naman nagagas. <laughs> Ang pasaya ba?
Tawa-tawa.
Ay, la! Yung kay Malo.
Tawa-tawa, oh. Yung kay Malo, anak, tabi mo.
Ay, sakit mo sa ulo. Buksan mo na yan, ah.
<laughs>
Alam mo naman.
Diba? Siya pa rin.
Tuwan-tuwa yung dalawa, oh. Sige yan nyo.
Ay, itsura niya pa. Ay, ay.
Ay, akin pala yan. Oh, ah.
Ano yung shirt, oh? Michelle?
Ay,
Ay, may short.
Sobre ko!
Yeah.
Ganda.
Kasi, sobre?
Ano, sobre ako eh.
kaya na ito muna.
Kaya siya mo.
Sirain ba dapat?
Oo, sirain mo para may regalo ka sa susunod.
Ganun yun?
Oo.
Ay, eh, ito na rin, oh. Oh, oh. Oo, oh.
Sirain mo, pati pagka ano, ampaw.
<laughs>
Hmm. Sisirain din?
Oo.
Kanino galing ito pala?
Kay mama. Thank you, ikaw. Thank you. Thank you po.
Sakto, di ba? Wala siyang ganito.
Ubos na. Malawag ba to?
Eh, medyo.
Cute, colorful.
Maluwag. Ay, oo, maluwag.
Mm.
Sakto lang.
Oo.
Ay, medyo malaki, pero sakto lang.
Oo.
Pwede.
Oo.
Ang bilis na lumaki. Isang buwan niya lang gamitin yan.
Kaya nga. Ay, may damit din.
O, yung kay Ishan, buksan na.
Yung sa'yo, binuksan mo na.
Hindi pa eh. Nahiya ako eh.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Oh, oh.
Si mama nga, hindi na eh. Regalo niya. Ito, buksan mo na to.
Ay, oo nga.
Lagay mo na.
<laughs> Si R G.
Sige, ganyan mo lang. Mamaya mo na buksan.
Ano kaya to? Hairband?
Herbal, may nawakan ka bang ano?
<laughs> Oh, buksan mo na.
Sa'yo yan. Baka yung akin yung binubuksan mo ah.
Happy New Year, Bonnie na namin!
Sino yan? Ano yan, G?
Ito muna.
Ay, wala. Happy New Year, Bonnie na namin!
Akin yan. Oo, okay. Yung sa'yo muna yung red. Yung red muna.
Ano to? Bag, ay. Yan, thank you. Nice one. Magagamit ko to. Gala-gala. Hmm.
Ah! <laughs> Buwisit ka talaga!
<laughs> Oh.
Napakaloko ng reaction mo.
<laughs>
Buksan mo na din yung isa.
Sarap ng tulog niya pag maingay pala, oh.
Dapat pala, nilalakasan ko lagi yung tugtog nito eh.
Ano ba yan, baby? Sa diskuhan ka ba lumaki?
Oo.
<laughs> Anong oo?
Oo.
Para tuloy siya naka-headset, oh. <laughs> Ay!
Pang-pam.
<laughs>
Pang-pam yung regalo sa kanya.
Pagod ako.
Puro pinapabili mo eh.
Ay! <laughs>
Ako din.
Bakit ganito yung laman?
<laughs> Umasa. <laughs>
Pang-pam. Hindi kita bibigyan pang-pam.